Boss, ano titinda niyo? Ano yun?
Turon, boss.
Pati yung lakad, ikaw ang kuha. Tanga.
Parang siren eh.
Oh, may panyo pa sa balik.
Turon yan? Kano? Paano yung tinda? Ngayon lang nakarinig na ganyan ah.
<laughs>
Paano?
Turon!
Hey! Tama na.
Turon. Boss, turon.
Ipinilit pero
Magkano yan, boss? Ikaw, pasok ka, boss. Merienda kami ng tropa ko. Sakto lang.
Merenda, boss, turon. Baka gusto niyo magturon.
pag ganyan
Turon, boss.
Oh, boss, sige, boss.
yung mga nagalako yung isa sa taho, yung taho, yung ganun.
Tinda ko.
Kanya ito. <laughs>
Oh, turon.
May bag pa, ang angas ng bag ah.
Tara, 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 boss. Pasok ka, boss. Magkano yan, boss?
Ano isa, boss? fifty. Ay, fifty isa?
Mahal ng mahal naman yan.
Sige, fifteen na lang. fifteen. fifteen isa.
Ah, fifteen. Kala ko fifty, bro.
fifteen na lang. Ano kasi, um, made with love.
Ayun, utong ano mo.
Oo. Pag kinagat mo siya, mamahalin mo ako.
Bading, ina mo.
<laughs> Bading. Bading, boy.
Bading ka.
Delikado to, bading.
Ikaw yung bading. Boss.
Boss, ano boss?
Anong problema sa bading?
Turon. Ah,
No?
Ilang piraso na lang yan, boss?
ito. one, two, three, four, five. Ay, ito lang. one, two,
Uy,
Uy, huwag mo <laughs> ina mo, huwag mo idikit.
three.
Sir.
one, two, three, four, five, six. Anim na lang. Benta ko na ito sa labas.
Anim, tangina. One, two. Sir, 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 tinawag na kita eh.
<laughs>
Wait lang. One, two, three, four, five, six. Tangina mo, hindi makakain dalawa.
hindi ba makakasobra?
Hati, hati na, hati, hati na lang, hati, hati na lang.
Hati-hati na lang kayo. Hati-hati na lang.
Sige, boss, pakyawin ko na yan.
Oh, salamat.
Ay. Bakit, boss?
Salamat.
Boss, bakit, boss?
Hmm, salamat.
Salamat.
Makakauwi na ako.
Ay, oo.
Tagal ng tagal.
Taga saan ba kayo, tay?
Di, in, ha?
Taga saan ba kayo?
Ano kayo? Sige, Will.
Hindi, taga saan kayo?
Tanong-tanong ka, saan ka ba tayo? Taga saan ka ba tayo?
<laughs> Hindi kasi naiyak-iyak ka eh, ngayon.
Hindi, natutuwa kasi ako kasi siyempre, paubos na yung paninda ko. Kasi bago ako magtinda, pinapanalangin ko yan.
Ah,
Kaya masarap sa pakiramdam talaga pag binibili talaga.
okay yun, talaga ano kaya.
Alam mo, makakauwi na ako, makikita ko yung mga anak ko. Oy, misis ko, tumatakbo yan. Ira-Randy Orton ko yan. Ganun ako kasi sa misis ko.
Ah, talaga lambingin niya lang yan.
Kahit anong ano, kahit anong trabaho ko, papasukin ko talaga eh.
Sabi
Sa pamilya ko lang eh.
Talaga napakasipag. Talaga napakasipag mo ya, ah.
Mismo, oo. Nag, ano, turon, baka gusto niyo bumili ng turon.
Oh, yeah, pakyawin na namin yan.
Ay, walang bibili. Kasi alis na ako.
Hindi, pakyawin na nga namin yan eh. O baka umiyak ka na naman, ha. Ay, sus! Tama. <laughs> Na namin eh.
Bibili na
Pag
Mukhang bra.
ba?
sinabi ko papakyawin, umiiyak ka.
Hindi na nakakaano kasi, siyempre, papakyawin mo.
Oo.
Salamat.
Sige, boss, pakyawin ko na yan, boss.
Nakaka-touch. Nakaka-touch.
Oo, eh.
Salamat.
Oo, huwag ka na umiyak ya.
Naiyak na.
Salamat.
Ya, akin na ya. Hindi, pakyawin namin.
Boss, oh, bilangin ko lang, oh. One, two, three, four.
Huwag mo na idikit. Pambira ko saan sa mga tahinawak yan eh. Oo, oo, titik.
Harap.
Tapos titikman mo. Na okay na eh.
Boss, turon.
Turon, boss. Okay.
Ayan, boss, sige, sige na yan.
Pakyawin ko na ya.
Sige, pakyawin nyo na.
Okay. Kala ko, iyak ka na naman eh.
Ayan, boss, turon.
Ah, magkano? fifteen.
Gusto ko, gusto ko makita yung expression mo pag kinagat mo yan.
Yan na.
Uy, oh, dyan.
<laughs>
Parang unahin niyo na kaya.
Kasi alam nyo, ako, hindi lang ako basta nagtitinda.
Yeah.
Kasi itong ginagawa ko, may, may pagmamahal yan.
Yeah.
Kasi kung hindi mo sasamahan ng pagmamahal yung ginagawa mo, hindi magtatagumpay yan.
Uy.
Hindi,
Totoo yun, totoo.
hindi ka masaya sa magiging ano, epekto ng gagawin mo.
Totoo, totoo yan niya.
Kaya bigyan mo ng ano, pagmamahal sa, sa ginagawa, dedikasyon.
Yan. Oh.
Dedikasyon. Sige, pakyawin ko na.
Tama yun, tama. Yung mahal. <laughs> Puta na mukhang burat na ba?
Salamat, salamat.
Ah!
Ay, bakit?
Sama, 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 sama.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Sama! Tignan na namin yung with love mo ah.
quinse isa yan.
fifteen, bali magkano to? one, eh, fifteen, thirty.
thirty.
<laughs> May dikit. Parang kanina mo dinidikit eh.
ninety, ninety na.
ninety, mm, mura lang, pakyawin ko na yan. <laughs>
Oh, isipin mo, vlogger kami.
Ah, oh.
Ay, wala, boss, tikman
Hindi, hindi kami vlogger.
Hindi ko.
mo, boss. Gusto ko ipagmalaki yan.
Okay, sige.
Turon made with love.
Yan na.
Sige, boss, kagatin mo na.
Ay, wala. Reaction.
Oops! Oy! Oy!
Boss,
Ano yun? Possible? <laughs> Toge. Lum ano eh, lumpia. Sa lumpia ko lang nakikita yun eh.
ano naman?
Oy! Bakit ba?
<laughs>
Ba't, ba't dinuha mo?
Ano yan?
Yan yung turon.
Tangina na yan, boss.
Tugi ang laman.
Turon ba yan?
Turon niya, boss.
<laughs> Bakit gulay nasa loob naman?
Gulay.
Sir,
To, may toge sa loob.
Lumpia ang gulay.
tingnan mo, oh.
Tama.
Oh, wala pa kasing, wala pa kasing gumagawa niyan eh.
Togi, oh. Ha?
Turon na may toge sa loob. Kasi nung nakaraan kasi, boss,
Pa.
Lumpia.
nagtitinda ako ng ano, nagtitinda ako ng lumpia.
Oh.
Saging ang laman.
Eh gusto nila yung lumpia, merong ano sa loob, may saging.
Putang ina. Boss.
Hindi pwede yung ganun.
Hindi pwedeng ganun. Dapat, boss, sino nakalagay din ng saging. Yung malalambot, yung para, para pagkain ng bungal.
<laughs> Ayop. Ito nga.